Good morning everyone. So nandito kami ni Papa, hindi pa rin kami sumusuko. Tumitingin pa rin kami ng mga murang pintuan, murang bowl, toilet bowl, murang mga uh, pwede nating ikabit doon sa bahay. Itong pintuan, tapos sa ano main door, tapos sa C R, toilet.
C R.
Mas mura sila dito ng five hundred. Ayun, ganito yung doorknob namin eh. Neng, pareho ba din ba siya nung nasa ilalim?
Design.
Magkapareho ba sila? Oo, ito, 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 ito. Yung nasa ilalim pa. Ayan, pareho ba? Yun, ito, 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 ito. Ay, ayan pala.
Plastic.
Pareho din ano? Yung nagbabantay dun sa mga nagtatrabaho. May nagtrabaho kasi ngayon, guys. Kasi yung ano, yung hinukay nila, kailangan na mahalo blocks na nila yon. Kasi kung hindi, nagtitibag kasi sa gilid nun. Uh, ihahalo blocks na nila. Tinuloy nila ngayon kahit half day lang. Kanina kasing umaga maulan. Sinabi ni Foreman na hindi sila papasok. Pero yung tatlo, willing naman sila, pumasok sila. Para matapos na nga daw yung ano, yung Poso Negro. Kasi kailangan na rin takpan yun, guys. Pag hindi namin natakpan yun, matitibag na matitibag yung lupa. Tapos, ayun, nagdesisyon kami kasi meron kami nakitang murang, ano, yung toilet bowl. Teka. Yun, napagdesisyonan namin ni Papa na ano, nabilin na lang. Kasi mura lang naman siya. Nakasale pala sila ngayon, Nal.
Hmm.
Nakasale pala sila ngayon.
Yeah.
Ang laki pala ng ano natin. Ang laki pala ng na-discount natin. Next week na pala yon. Mag-ano na sila, ibabalik na nila sa ano, sa normal na price niya.
Regular price.
O yung regular price niya. Babalik na nila. Tapos, ayun, yun, yun. Bumili na kami. Alam niyo ba guys, ito yung talaga yung kailang-kailangan namin dun sa bukid. Kasi pag umaga, minsan, syempre hintayin mo muna na ano, magkakape muna kami, magbe-breakfast, hintayin mo muna na, yun nga, tawagin ka muna ng ano, ng C R. <laughs> Bago kami pupunta sa ano, ni Mayor.
Tawagin ka ni Mayor.
<laughs> Bago kami pupunta ng bukid. Ngayon, pag meron na kaming ano doon, may okay na yung C R namin.
Diretso na kay Mayor.
Oh, diretso na kami. Makakaalis na kami sa bahay ng maagang maaga. Ganyan. Tapos minsan, inaatake ka doon ng ano, alam mo na, gusto mong gumanon.
Hmm.
<laughs> Eh, uuwi ka pa sa bahay. Nako, minsan talaga nagmamadali din siya na mag-drive, ganyan.
So maganda talaga merong ano, tsaka para hindi kami umiihi dun sa kung saan-saan lang, tago-tago lang kami doon.
Hmm.
Pinakamahalaga talaga may ano, may C, may C R na, kaya yun, kinumpleto namin na namin yung C R.
I C R. Priority.
Oo, priority kasi namin yung C R. Then pwede na kami doon, ano ba, de, ang kainaman kasi doon, okay, mamaya na lang. Uy, grabe, oh. Tinutulak nila yung ano, malaking <laughs> sasakyan, may dalang ano, ang daming palay. Eh, may ang hirap kaya niya na itulak. Hala.
Namatayan ang makina.
Oh. <laughs> Naku, hirap itulak niya, maniwala ka. Ayan, na-traffic na tuloy kami. Yun, good morning. So ito, dito sila magsisimula. Mm-mm. Dito sisimulan. Ito yung C R. Ito naman yung Poso Negro. Ayan. Clark, yung mga ano anak dyan, yung mga pako dun sa paa ni Papa mo, pulutin mo. Ayun. Sige, pwede na dyan na ano, ibagsak dyan sa gilid natin. Sa, <laughs> sabi kanina ni Joe, hindi, ipapaalam ko na lang. Oo, lika na, lika na. Ito yung mga anak ni Jamila. Oh, ang ganda-ganda niya. Ramram, ito si Ramram. Ramram, pakita mo yung mukha niya. Lucas! Ang gaganda ng mata nila, oh. Pakita mo. Ramram, ganda niya. Ah. Yan si Ramram. Oh, yan. Isa naman, si Lucas. Lucas, halika. Lucas! Oh. Ooh. <laughs> Gaganda nila. Yan yung mas dark na kamo, Clark.
Hmm.
Asan yung sugat-sugat niya?
Ayan oh, sa ulo niya.
Ah.
Yung kalbo yung tenga niya oh. May ano.
Hala. Napaka-wild ni Ramram. Oh, kung ano-ano na. <laughs> Oh, malantungis. Oh, tinan mo yung puwit niya. Malambing yaan. Mm. Ramram, ay Lucas, doon ka na kay Kuya Clark. Lucas! Lucas! Alika, alika. Ay, Lucas! Lucas! Ha?
Malaro.
Oh, malaro ito. Oh. Mm. Yun, nilagyan na nila dito ng ano, hinukayan na. Kasi lalagyan ng buhos para tumibay itong tagiliran. Tapos ito, napansin ni Papa, wala siyang ano, walang uh, poste dito sa gitna. Eh, mahaba ito. Palalagyan ng poste kaya ayun, yung hinuhukay niya.
Tapos i-connect dito sa kabilang poste. Ayan. Kasi delikado dito eh. Yung baka lumambot. Malambot na yung ano? Malambot itong hollow blocks na dati. Hmm, babad kasi sa tubig ano. Ayan, bubuhusan nila ito tapos lalagyan nila ng bakal dyan sa ano, sa ilalim. Tapos isang poste dito. Yan, itong mga kahoy na ito, ito yung butterball ito, butterball.
Waterboard po.
Butterboard. Ayun. Butterboard pala. Mali ako doon. <laughs> Nilalagyan ng mga pako na ganon. Oh. Tapos, lalagyan ng tansi para yung hollow blocks naka-level siya. Ito, meron dyan. Pag ganon. Tapos doon. Ayun. C, letter C.
Ah.
Ayun na, nilagyan na ng bakal.
Sakto, sukat na sukat na naman.
Ayun na yung Poso Negro, tinatapos na. Tapos doon, tinatapos na rin yung sa C R. Dito yung sa kusina. Mm. Hello guys! Today is Sunday at alas kwatro na ng hapon, four thirty to be exact. Kinuha ako nila Papa ni Clark sa bahay kasi maghapon ako nakahiga. Two nights na meron akong lagnat. Ewan ko, tapos nawawala naman sa umaga. Tapos sa gabi lalagnatin ako. Kaninang umaga may lagnat ako. Kagabi, hindi mataas yung lagnat ko, parang sinat-sinat lang. Pero ngayon, yun, meron akong ano, meron akong sinat. Tapos masakit ang ano, masakit ang tiyan ko. Siguro dahil doon sa may kabag ako pag nilalagnat ako. So ayan na nga guys, nakita ko yung kalangitan. Sabi ko, tingnan ninyo, oh, parang uulan siya. Hindi talaga sila mapigil na mag-ama. Andito din yung mga anak ni Jamila. Ayan. Mm. Dinadala nila dito kapag hapon. Ayan si Kuya Clark. Nag-aano siya, nagpipintura. Tapos si Papa nandito siya. Yan. Oh, yan ang ano eh, yan ang gusto niya eh. Yan. Ikaw. <laughs> Diyan siya masaya eh, mga ganyan-ganyan. Yan. Magluluto daw siya, mag-ihaw-ihaw. Ayun oh, tinan niya yung kalangitan oh. Grabe, ang itim. Oh. Oh.
Diyan siya nag-i-enjoy. Yan ang gusto niya. Mag-iihaw siya dito. Sabi sa inyo, pag siguro dito yung bahay namin, baka hindi na namin makita yung bahay doon sa kalsada.
Tinanong.
Patay na. Dito na siya masaya. Oh, tapos. <laughs> Ito yung ginagawa ni Clark. Mula kaninang alas dose, ito yung ginagawa nilang dalawa. Ayan. Yung gagamitin niyan na ano, sa bubong. Doon. Yun pa pala, Papa, oh, hindi pa naibababa yun. Paano yun? Eh, yun na yung hihinangin bukas, welding.
Mataas na pinturahan niya.
Ah, oo ah.
Hindi na pinturahan.
Ah, saan dyan? Ah. Mm. Pati yung gate, oh. Hindi ito pintura, ano to tawag dito? Primer. Ha pa?
Tapos na pinturahan?
Ha?
Tapos na?
Tapos na daw?
Hmm.
Oo, tapos na.
Ano natin?
Ayun yung gilid na yun, oh.
Baliktarin na natin. Eh, okay na yan, ma. Huwag na masyadong perfect.
Ay, okay.
Para pag umulan.
<laughs> Ito, oh, ayan, may primer na rin. Kinayod yan ni Papa, alam ko. Yung ano, yung... Yung ano, <laughs> yung ma...
Maulit na Baliktad na natin.
Tawag dito? Makalawang. Ayan. O, di ba? Ang galing nila mag-ama, ah. Ito yung nagawa nila. Tsaka yan, half day lang yan. Yan, finishing touches. Charot. <laughs> Tinatapos niya. Buti na lang masipag din sila ni Papa na nag-asikaso dyan. So ito na pinturahan na nila. Yung sampayan ko hindi pinipinturahan. Yung sampayan, Clark, kulay puti ang pintura nito. Ah? Ay, ano ba yun? Mga dayo na naman yan. Hanggang dito ba naman? Ano yan pa?
Ngayon ko sana pipinturahan yan.
Oo nga eh, kulay puti. Maganda. Eto oh. Pinagawa ko na lang. Pag bibili ako, five hundred to six hundred pa. Mas matibay pa ito.
Oo ah.
Kasi ano itong, ano tong bakal na to?
One by one tubular.
Tubular.
One by one.
Mm-mm.
Ano yung uling oh?
<laughs> Mukhang basa yung uling mo eh. Iprito na lang yan doon.
Oo, prito na lang.
Pork chop.
Yung isda, oh, sarap sana yan.
Sarap sana yung isda eh.
Hmm.
Naku, may tanglad pa oh.
Hmm.
Alis tayo.
So ito guys, yan yung natapos nila nung kahapon. Hindi ko na rin siya binlog kasi nung umuwi kami para uh, sana kakuminsanan na lang. Tapos yung ano, yung dito na kasi gagawa ng lababo. Yan. Gusto ko matapos ito bago kami huminto. Tapos matapos din itong C R na ito. Yan. Oh. Yung C R namin merong bintana. Ayan. May mga bintana siya. Mm. Okay na yung mga ano, yung mga pipeline namin. Dudugtungan na lang nila dito.
Pagka nahalo, kahit saan na.
Mm.
Eskwela sila.
Mga tiyak-tiyak nyo. Bata pa. Bata pa lang. Bata isip. Oh, kinukuha tayo. Namin kayo kasi hindi makipakyaw. Para maging mabilis ang proseso natin. Nandito naman ako, huwag ka mahiya. Okay. Huwag na tayo mag-eskwela. Para kita nila.
Ito, tinutuloy naman niya yung C
Hindi nakatulong sa bagay
Pag ginawa mo na,
R sa kanya sa kusina.
yan, tanggalin mo. Doon ka magbubuhay sa ano, sa pagera.
dito na pinagawa natin eh.
Mm, eskwela na, mag-ieskwela.
Mga gamit na misplace lang eh.
All in one ka nga, tata.
Malayo pa.
Kami sa Tagaytay yan.
Oo. <laughs>
Ah, nandiyan na. Pagdating yan, stop ka.
Walang salita yata yung video na to eh. <laughs> Kanina pa ako kuha ng kuha, hindi ako nagsasalita. <laughs> Ayan. So dito na tayo sa extension. Ayun. Ah, pinaliitan na namin ito. Hindi na yung ano, hindi na yung dating medyo maluwang sana ng kaunti. So ganyan na lang yung ginawa namin. Merong pa-L doon na ganon. Tapos papunta dito. Kasi pangit yung design kapag diniretso namin yon na ganon. Medyo lalagyan namin ng konting design. Maliit lang naman yon. Gagawin daw doon sa hollow blocks. Ano na yon? Interlock. Hindi na siya magpo-poste doon. So ang poste niya bali ay dito. Yan. Tapos papunta na naman doon. Yan. May poste doon sa dulo.
Tapos sinimulan na rin nila yung paggawa ng bubong. Ayun, meron nang gumagawa sa bubong. Yan, in action. Si Kapurong, ito yung ginagawa niya. Yan, tutuloy na niya yan. Para maisara na namin. Tapos nakikita niyo yan, yan, may pael na doon na ganon. Yan na bali magiging bintana niya. Para overlooking natin yung fish pan. Yan. Yan. Tapos bintana na yan dyan. Hanggang, ayan o, sa may araw na yan, yan, yan. Yan. Yan, after ng bakal na yan. Bintana na. Yan. Yan, ito si Foreman.
Ano, bakal?
Gumagawa naman siya ng mga pamoste.
Ano?
Ayun na dun sa taas. Bakal, ayun na, nagpunta na si kuya mo. Bakal, hollow blocks at buhangin. Ito yung ano, oh. Nagawa naman nila dito. Ayun. Medyo mataas na siya. Isang ano na lang. Isang hollow blocks na lang doon.
Ano gagawin? Ha?
Ay, move, move, move! <laughs> Yan. Oh. Yan, sa bubong, yun yung taas niya. Lalagay nila yung ano, yung bakal. Tapos, yun yung taas ng bubong. Pabulusok doon sa may fish pan. So, all in action sila. Kanya-kanya. May kapartner. Ah. Hmm. Kaya nagkaroon ng problema sa bubong. Hindi eskwalado. Dito na ilalagay yung lababo. Dito.